Umatras ka, kaya umatras din ako.
Ulit, ulit. Hindi pala naka-video to.
Ay, sis!
Good morning, good morning.
Init, bay.
Ah, good morning, good morning.
Aywa.
Ah, binabati ko si Mister Rad.
Aywa.
Oh, ayan.
Tirad.
Morning!
Langoy na.
<laughs>
Nangalangoy-langoy na.
Nagalangoy-langoy na. Ah, tanan ana ani ana demonyo ganyawa. Ah, mao kini ang trabaho namo karon, pagpa pagpawis.
Oh, papawis.
Yawa, bay.
Ah, para tanan ng mga laman loob mo gawas. <laughs> Oh, video tanan. Oh, ni ami karon sa dagat. Ang dagat murag gihimog asin. Oh, kinahanglan umabot to sa ka minuto ha. Pila na ka minuto?
Sobra.
Oh, para ha?
Okay na.
Okay na, sige, ah,